Ozamiz City ug Misamis Occidental ug sa tanan nga nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa A O N C. Maayong adlaw, kumusta? Petsa siyete ning bulan sa Nobyembre dalawang libo dalawampu't singko para sa pinakaulahing balitang asenso. This is Ozamiz Today.
Padayon ang asenso, Misamis Occidental usa sa mga top performing provinces sa tibuok nasod. Special meeting sa Ozamiz City Development Council gitutukan ang malungtarong pag-asenso sa dakbayan. Livelihood program sa Asenso Ozamiz naghatag paglaom og bag-ong sinugdanan sa setenta ka mga P W U Ds. Governor Oaminal gipasalamatan o gipasidunggan ni N C F P President Pichay tungod sa iyang matinud-anong pagserbisyo o visionary leadership. Protektado ang City Hall, G S O Ozamiz gisiguro nga updated ang insurance coverage sa mga buildings. Quality check P R O ten Regional Director mihimo og surprise inspection sa Ozamiz City Police Station. Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program nagluwas sa pamilya sa tricycle driver gikan sa kapin trenta mil pesos nga bill.
Dazzle Humotikson ani ang mga detalye sa Ozamiz Today. Padayon ng asenso, Misamis Occidental usa sa mga top performing provinces sa tibuok nasud. Ang good news ng report. Dako ang kalipay ug garbo sa probinsya sa Misamis Occidental human makabot ang ikawalong pwesto sa tibuok Pilipinas sa year-on-year growth in local source revenues para sa fiscal year twenty twenty-four. Kini base sa opisyal nga resulta sa Bureau of Local Government Finance kun B L G F. Ang maong pasidungog gihatag atol sa B L G F thirty-eighth Anniversary Stakeholders Recognition Program nga gipahigayon adlong Miyerkules, Nobyembre singko, dalawang libo dalawampu't singko sa S M X Convention Center Aura, Taguig City. Kini nga milestone bunga sa matinud-anon ug lig-on nga pagdumala ni Governor Henry S. Oaminal uban sa suporta ni Second District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Oaminal, Asenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy F. Oaminal Junior ug sa tanang opisyal ug kawani sa Asenso Administration. Tungod sa ilang tinud-anay nga serbisyo ug tinguha nga mapaayo ang kinabuhi sa mga Misamisnon, nakabot sa probinsya ang fifty-three point five four percent nga pagsaka sa lokal nga kita nga nagdala og dako nga dungog ug pag-ila sa tibuok probinsya. Nahibaluan usab nga ang Misamis Occidental lamang ang nakasulod sa top ten sa tibuok Mindanao. Dili kini ang unang higayon nga nakadawat og pasidungog ang probinsya. Sa miaging tuig dos mil twenty-tres, nakabot na niini ang ikalimang pwesto sa parihas nga kategorya. Timailhan sa padayon nga kauswagan, panaghiusa ug maayong pagdumala sa pinansyal sa lokal nga kagamhanan. Tungod niini, mas daghang oportunidad ang gilauman nga moabot sa Misamis Occidental, sama sa pagsaka sa pagsalig sa mga investors ug mas maayong delivery sa serbisyo publiko alang sa katawhan. Ang maong pasidungog personal nga gidawat ni Acting Provincial Treasurer Yvonne Clamuhoy o Provincial Assessor Nepthali Leo Adlawon, uban ang mga department heads o provincial doctors nga padayong nagsuporta sa mando sa probinsya alang sa matinud-anon, disiplinado ug transparent nga panggobyerno. Kini nga kalampusan usa ka dungog nga gipaambit alang sa tanang Misamisnon, usa ka timaan nga kung magtinabangay ug magmatinud-anon sa pagserbisyo, ang five M's vision nga ang mga Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon, mahimo gayud nga realidad. Special meeting sa Ozamiz City Development Council, gitutukan ang malungtarong pag-asenso sa Dakbayan. May report si Mary Melody Reyes.
Mipahigayon ang Ozamiz City Development Council kun O C D C ubos sa pagpanguna ni Mayor Sam Norman Go Fuentes kauban ang mga konsehales, department and offices heads ug development stakeholders ug usa ka special nga meeting adlawng Huwebes, Nobyembre sais, dos mil twenty-five sa Asenso Ozamiz Session Hall aron hisgutan ang mga inisyatiba alang sa malungtarong pagpalambo sa dakbayan sa Ozamiz subay sa Asenso Brand of Service. Usa sa mga agenda nga natuki mao ang pagrepaso sa Comprehensive Development Investment Program kun C D I P twenty twenty-five to twenty twenty-eight nga girepresentar ni City Planning and Development Office kun C P D O Head Melanie Cipres aron masiguro nga ang investment priority sa dakbayan sa Ozamiz ug mga development project niini magpadayon nga nakauyon sa kasamtangang sitwasyon ug panginahanglan sa komunidad ug naka-align sa development goals sa regional ug Philippine Development Plan.
Nga ang ato ang C D I P, need nato siya i-revise to ensure nga ang ato ang mga investment priorities ni align pa ba or responsive pa ba siya sa current nga situation or mga panginahanglan sa ato ang city. So and to ensure pod nga ang ato ang mga development projects kay ni align sa Development goals sa regional and uh, Philippine Development Plan.
Lakip usab sa natuki sa maong meeting ang pag-reprogram sa continuing appropriation balances gikan sa twenty percent Development Fund sa twenty nineteen to twenty twenty-four aron masiguro nga matag piso sa pampublikong pondo magamit sa high impact ug people-centered nga mga proyekto sama sa Economic Stimulus Support Program, Asenso Ozamiz Scholarship Program ug Asenso Ozamiz Rice Farmers Full Assistance Program. Dugang pa, gituki usab sa mga miyembro sa Council ang endorsement of proposed projects alang sa posibleng pondo pinaagi sa Provincial Development Council kun P D C ug Regional Development Council kun R D C.
Our esteemed governor, Attorney Henry Sevilla Oaminal, was appointed as the regional chair for the Regional Development Council. So with that, he has already gi- given the assurance that whatever projects will be, no, whatever projects will be handed to by the Regional Development Council, at least we will have a priority.
Dugang pagpasundayag ni Mayor Sam kabahin sa paglingkod ni Governor Henry isip R D C ten Chairperson.
Ang naka-nindot ni ani gong kuan gud paglingkod pod ni Governor Oaminal as regional chair, murag ang National Expenditure Program karon dili na tong isingit lang, tanan nagagikan sa Regional Development Councils na gyud. Kay ang Regional Development Council mo'y may nakabalo kung unsay panginahanglanon sa tagsa-tagsa sa iyahang rehiyon o sa tagsa-tagsa ka probinsya.
Niini pinaagi sa padayon nga pagpaningkamot sa Asenso Ozamiz Administration alang sa transparency, accountability ug long-term vision, padayon nga gipakita ni Mayor Sam Norman Go Fuentes ug sa City Development Council ang makanunayong pag-asenso, usa ka pamaagi sa administrasyon nga andam maminaw, nagaplano ug nagalihok alang sa kaayuhan sa matag Ozamisnon nga nagpamatuod nga ang dakbayan sa Ozamiz dili lamang nagplano alang sa kalambuan kundili aktibong nagpuyo niini pinaagi sa matag maayong desisyon nga gihimo, ilabi na alang sa mga Ozamisnon. Alang sa Ozamiz Today, ako si Mary Melody Reyes.
Salamat, Mel. Livelihood Program sa Asenso Ozamiz naghatag paglaom og bag-ong sinugdanan sa setenta ka mga P W U Ds. Ani ang report ni Leon Shumidalio.
Atol sa gipagayon nga ikapulo nga batch sa aftercare program alang sa setenta ka persons who use drugs kon P W U Ds nga nagikan sa pito ka mga barangay, diin sila nakadawat og twenty ka baktin og singkwenta ka pares nga manok pinaagi sa Asenso Ozamiz Sustainable Livestock Livelihood Assistance Program Nobyembre singko ning tuiga sa Barangay Tabid Covered Court. Ang City Veterinary Office, Ozamiz City Police Station o Philippine Drug Enforcement Agency kon P D E A Provincial Office mipaabot sa ilang mensahe og suporta kabahin sa padayon nga rehabilitasyon, pagpasiguli og malungtarong pagpanginabuhi sa matag P W U D. Sa mensahe ni City Veterinarian Office Doctor Evelyn Sunico, iyang ipadayag nga ang maong Sustainable Livestock Livelihood Program kabahin sa Asenso Brand of Service nga nagtinguha nga makahatag og tabang og suporta alang sa ilang pamilya. Gipasabot pa niya nga ang maong programa dili lamang usa ka dole out kundili kini nagkinahanglan nga mahatagan og hustong pagtagad og pagatiman aron magpadayon og mulungtad.
Kaning ah, ihatag sa inyo karon nga livelihood program, isa ni nga makatabang, makasuporta sa inyong pamilya. Kini nga programa dili lang ingon nga dole out, no? Kinahanglan pud ni siya hatagan nato kay kin- og dili nato ni siya atimanon, maputol ang ato ang programa.
Dugang pa, gipahimangnuan niya ang matag benepisyaryong P W U Ds nga kung adunay magdaot sa ilang mga baboy, manok ug uban pang kahayupan, pwede silang moduol sa City Veterinary Office aron matagaan og libre nga tambal alang sa ilang livestock.
Kinahanglan atimanon gyud ninyo. Kay monitoron pud ni sa amoang opisina sa inyuhang tagsa-tagsa ka panimalay. Sa Asenso Brand of Service nga maoy gisuportahan sa ato ang mayor karon, si Attorney Sam Fuentes, naa tay ah, veterinary free veterinary assistance, no? So kung magdaot ang inyong mga baboy, manok, baka, kabaw, kanding, unsa pa diha, basta mga livestock, duol lang mo sa among opisina kay naa tay libre nga mga tambal nga idapat sa inyong mga livestock.
Saysay pa niya kalabot sa ilang nadawat nga baktin og mga manok.
Ang madawat is tagsa-tagsa sa twenty ka buok beneficiaries, tagsa ka baktin. Kung isa ka baktin ang inyuhang nadawat, sumuuli pod mo og isa ka baktin sa among opisina. Ug kini mao na po'y among gamiton sa sunod nga batch, sa eleventh batch na. So kadtong makadawat pod og duha ka manok, Muuli pod mo og duha ka manok. So ato ni siyang palapdon, ato ni siyang i-continue para dili maputol. Naa sa inyuhang kakugi ang paglambo sa atong programa.
Sa laing bahin, gipasalamatan usab sa City Police Station pinaagi ni Deputy Chief of Police, Police Major Yuri D C. Rebillas, ang Asenso Ozamiz Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Fuentes sa padayon nga pagsuporta sa kampanya batok sa illegal nga droga pinaagi sa mga programa nga dakong nakatabang sa pagbag-o sa kinabuhi sa matag kanhi biktima sa illegal nga droga. Sumala pa ni Police Major Rebillas, ang Ozamiz City Police Station dili lamang kutob sa pagpangdakop o pagpangbaybas apan aktibo usab nga nagsuporta sa ilang rehabilitasyon o aftercare program aron mapalambo pa ang kalinaw o kalambuan dili lamang sa matag P W D kundi sa tibuok syudad sa Ozamiz.
Kami sa inyo ang Ozamiz City Police Station dili lang kuto, kutob sa pagpangdakop or sa giingon nato nga pagpangbaybas, no. Uh, mo ni siya ang among gitawag nga gubat or war on drugs, ang atong gitawag nga mga buy-bust operation, anti-illegal drugs operation. But kami gisuportaan namo ang inyong rehabilitation, ang inyong aftercare program para ni sa kalinaw o kalambuan, dili lang para sa inyo kundi para sa atoang syudad.
Samtang sa mensahe ni P D E A Provincial Officer Elvis M. Tagoy Junior nga gipaabot ni P D E A Provincial Office Barangay Drug Clearing Program Focal Person Gisalyn Domingo, iyang giawhag ang matag P W D nga moapil og mosalmot sa mga aftercare og livelihood programs.
Kung kayo naimbitahan sa mga aftercare, pumunta tayo kasi tinutulungan tayo ng government para mailayo sa illegal drugs na magbago. So kung may mga invitations like this livelihood program is, puntahan natin, magpasalamat tayo, huwag tayo matakot kung wala tayong ginagawang mali.
Ang ikapulo nga batch sa aftercare program alang sa setenta ka P W Ds nagpamatuod sa padayon og lig-on nga kolaborasyon tali sa Asenso Ozamiz Administration, Ozamiz City Police Station, City Veterinary Office, P D E A Provincial Office ug uban pang ahensya aron masuportahan ang rehabilitasyon, pagpasiguli ug malinawon nga pagpanginabuhi sa matag P W D diin pinaagi niini matagaan sila og kahigayunan nga mapauswag ang ilang kinabuhi alang sa padayon nga pag-asenso, kahusay ug kalinaw sa dakbayan. Alang sa Ozamiz Today, ako si Leoncio Medali.
Salamat, Leon. Governor Oaminal gipasalamatan ug gipasidunggan ni N C F P President Pichay tungod sa iyang matinud-anon nga pagserbisyo ug visionary leadership. Ania ang detalye. Mensahe sa pasidungog, pagdayeg ug pagkabilib ang gipaabot ni former Congressman ug President of the National Chess Federation of the Philippines kon N C F P Prospero Pichay ngadto kang Governor Henry S. Oaminal atol sa paghatag niini sa opening remarks alang sa opisyal nga pagbukas sa sixth C N Plus Individuals Chess Championships twenty twenty-five. Gipahigayon atol sa fourth State of the Province Address kon SOPA ni Governor Oaminal adlaw nga Lunes, Nobyembre kuwatro, dos mil bente singko sa Bayfront Arena, Oroquieta City. Gibalik lantaw sa N C F P President nga sa kanhi kongresista pa lamang sila ni Governor Henry, nakita na niya ang dakong pagpaningkamot niini alang sa kaayuhan sa probinsya sa Misamis Occidental, ilabi na alang sa katawhan.
You know, when I was uh, in my second round in Congress, uh, it was the second term of Congressman Oaminal. During the budget hearing, before I enter a committee hearing, I could hear a booming voice. His English was fluent, but the accent was very Visayan. Then I would say, ah, si Congressman Oaminal yan. Little did we know that during those budget hearing, he was really speaking for the people of Misamis Occidental.
Gidugang pa niya,
Marami siyang hinihingi, not for himself, but for the people of Misamis Occidental.
tungod sa mapaningkamot nga iyang nakita sa gobernador, iyang napamatud-an ang pagka-visionary niini. Usa ka leader nga adunay lapad nga panglantaw ug tinuoray nga tinguha nga ma-develop ug mapalambo ang Misamis Occidental.
There and then, I, I concluded na, alam mo, he had this vision na from the time he became congressman, he is going to develop Misamis Occidental as one of the most progressive province in the entire country.
Labing mitatak nga pulong usab ni N C F P President Pichay mao ang iyang pagdayeg nga kung adunay singkwenta ka gobernador sama ni Governor Henry, posible nga mahimong usa ang Pilipinas sa pinakaprogresibo nga nasud sa kalibutan.
Saludo ako sa iyo, Congressman Henry Oaminal. Kaya kailangan mahiram ka talaga. You know, if the entire country would have fifty governors like him, the Philippines will be one of the most progressive country in the world.
Gidayeg usab niya ang makabilib nga pagdumala sa gobernador sa mga resources sa probinsya. Diin gigamit kini sa husto ug episyenteng pamaagi.
That is a testament of how good a manager he is. He has managed the resources of the province to the best of his ability. Kaya nakakainggit kayo, taga Misamis Occidental. Mapalad kayo because you have a governor like Cong- Congressman now Governor Oaminal.
Ang mensahe ni N C F P President Prospero Pichay nagpakita sa iyang dakong pagdayeg ug pagtuo sa liderato ni Governor Henry Oaminal, usa ka lider nga adunay tinuoray nga kasing-kasing alang sa pag-asenso ug kabag-uhan sa Misamis Occidental. Tungod sa episyente, epektibo ug maayong pagdumala sa probinsya, misidlak ang Misamis Occidental isip usa ka ehemplo sa tinuod nga good governance ug padayong giilang modelo sa asenso sa tibuok Mindanao. Protektado ang City Hall, G S O Ozamiz gisiguro nga updated ang insurance coverage sa mga buildings. Sa atong dawaton report niya ni Pisena.
Updated na ang renewal sa insurance coverage sa tanang building nga propriedad sa Ozamiz City Hall. Nagkanayon si Supervising Administrative Officer o Officer in Charge sa General Services Office, Fernando Katapang, nga ang coverage sa insurance policy kini gikan sa bulan sa Enero hangtod Oktubre. Ang matag tuig nga pag-update sa General Services Office sa mga offices building sa City Hall aron masiguro nga adunay kasiguruhan kung adunay dili damhong nga panghitabo sama sa sunog. Lakip sa gi-update nga mga dokumento ilalom sa pagdumala sa General Services Office mao ang renewal og new registration sa mga behikulo nga gipanag-iya sa City Hall sama sa fleet sa mga truck, motorcycles og mga heavy equipment aron na walay kabilinggan sa papiles, lakip na ang maayong kondisyon sa mga unit alang sa mapadayonong serbisyo. Gipahibalo usab ni Katapang ang matag buhatan sa City Hall nga mohimo na sa ilang tagsa-tagsa ka mga property inventory report isip preparasyon alang sa ipagayon nga physical year-end inventory nga gikatakdang himuon sa sayong bahin sa twenty twenty-six.
First, regarding the fire insurance coverage of L G U-owned buildings, our office has successfully updated all insurance policies that were due for renewal from January to October twenty twenty-five. At present, we are continuing the process for December renewals to ensure that all city-owned buildings remain fully protected and compliant.
Second, we are pleased to report that all serviceable L G U-owned vehicles, motorcycles, and heavy equipment units have been registered and insured from January to October this year as part of our effort to avoid surcharges and penalties from the concerned offices. These proactive measures ensures the continued operation of our city's assets and help us avoid penalties from the concerned regulatory offices. And lastly, our office has already issued communication letters to respective departments requesting the submission of their inventory reports for the period January to October, uh, twenty twenty-five. This is in preparation for the, uh, year-end inventory, and hopefully we can conduct a physical inventory by next year.
Alang sa Ozamiz Today, Adonai Decina report.
Salamat doon, Quality Check. Pro ten Regional Director mihimo og surprise inspection sa Ozamiz City Police Station. Si Glenn Ray Roluna alang sa report.
Gihimo ni Police Brigadier General Christopher Abrahano, Regional Director sa Police Regional Office ten, ang kalit nga inspeksyon sa Ozamiz City Police Station adto naglabay nga adlaw aron nga personal nga masuta ang uh, kahimtang sa operasyon o kahimpitan sa mga kapulisan sa pagresponde sa emerhensiya. Lakip sa gihimo nga kalihukan mao ang uh, simulation exercises aron nga masukod ang kakayahan o kapasidad sa mga personahe sa pagresponde sa dihang adunay kalit nga insidente. Sa maong aktibidad, gipakita sa mga pulis ang ilahang epektibong koordinasyon, disiplina o profesionalismo sa pagdumala sa sitwasyon. Mas napadali kini pinaagi sab sa mga logistical support sa Asenso Ozamiz Administration pinaagi sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman G. Fuentes uban sa pag-abag nila ni Working Governor Henry S. Oaminal, Congressman Ando Oaminal o Congressman Indy Oaminal. Tungod sa mayong resulta, gidayeg ni Police Brigadier General Abrahano ang mga personahe sa Ozamiz City Police Station alang sa ilang alerto nga paglihok ug pagpatuman sa P N P protocols. Iyang gipasabot usab ang importansya sa padayon nga kalig-on, pagbantay o kooperasyon sa komunidad aron nga mapadayon ang kalinaw ug kahusay sa rehiyon. Alang sa Ozamiz Today, kini si Glenn Ray Ruluna.
Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program nagluwas sa pamilya sa tricycle driver gikan sa kapin trenta mil pesos nga bill. Ania si Angela Mequerante alang sa mga detalye.
Sungko sa langit ang kalipay nga gibati ni Albert Abastas, trentay singko anyos, usa ka tricycle driver nga taga Barangay Bongbong ning Dakbayan sa Ozamiz, sa dihang iyang nahibaluan nga ang kapin sa trenta mil pesos nga hospital bill sa iyang asawa nga si Jocelyn Calupi Abastas gibayaran ug gi-zero balance pinaagi sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program.
Akong gibati karon, nag sobra sa sungkos langit yun ang akong kalipay. Nga nag zero balance mi karon.
Malaumon nga miduol si Albert Abastas sa buhatan sa Asenso Ozamiz Administration, pinanguluhan ni Mayor Sam Norman G. Fuentes aron sa pagpangayo og hinabang tungod kay wala sila ikabayad sa thirty thousand two hundred sixty-seven pesos and sixty-eight centavos nga hospital bill sa iyang asawa nga anaa na-admit sa Saint Joseph General Hospital. Sumala pa ni Albert, ang iyang asawa na diagnose nga adunay acute exacerbation of bronchial asthma ug sa wala pa nila kini gidala sa hospital, gibati na si Jocelyn og paghuot sa dughan sa punto nga naglisod na kini og ginhawa.
Pero naunsa man diay imong asawa, sir? Unsa man sakit ani diay?
Na case siya og asthmatic pulmonia.
Hmm, asthmatic. Sa wala pa ninyo siya gidala sa ospital, unsa man iyang mga gipangbati diay?
Ang iyang gibati, iyang likod din, tapos naghuot iyang dughan, maglisod siya og ginhawa.
Unsa man ni diha diha din nga paghuot sa iyang dughan or dugay-dugay na gyud po niya nga gibati?
Mga three days.
Three days.
Pero dili pa siya ingon nga grabe.
Mm.
Pag last uh, pag decide na mo og admit, didto na siya nagrabe na nga naglisod na gyud siya og kining ginhawa.
Mm.
Ang balatian nga asthma ni Jocelyn, dugay na nilang nahibaluan ug aduna kini gina-maintain nga tambal. Apan tungod sa kahuyang sa lawas, na trigger pag-usab kini.
Na nahibaw-an na namo ni siya before, pero nag-maintenance na siya.
Mm.
Then karon lang siguro wala na nagkaya sa iyang lawas.
Hmm.
Nag-trigger na gyud ang iyang asthma.
Isip usa ka tricycle driver, giangko ni Albert nga dili paigo ang iyang kita sa pagpamasada ug kulang ra gayud sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Rason usab nga wala sila'y igong kantidad nga ikabayad sa dako nila nga hospital bill. Apan sa dihang gi-zero balance kini pinaagi sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program, dako ang iyang pagpasalamat ngadto kang Mayor Sam Norman G. Fuentes, ingon man nila Governor Henry S. Oaminal, Second District Congressman Sancho Fernando Ando F. Oaminal ug Asenso Pinoy Congressman Attorney Henry Indy F. Oaminal Junior Tungod kay sa ikatulong higayon niyang pagpangayo og tabang, wala gayud siya napakyas.
Kuan ray taon ko, tricycle driver.
Mura.
So dili gyud pud igo ato ang pangita, no?
Dili jud, tama lang siya sa panginadlaw nga pagkaon. Then napasalamat ko nga karon nga natagaan ko og ato ang Mayor Sam Fuentes, Governor Henry Oaminal, Congressman Ando Oaminal.
Ug panghinaot ni Albert kalabot niini nga programa.
Kuang paghinaot na ni nga magpadayon jud ning ato ang kuan free hospitalization. Unta nga di na ni si, di na nila walaon nga forever na gini sa MisOcc. Kay dako yung tabang.
Padayon nga nagpamatuod ang kasinatian ni Albert Abastas sa tinuod nga katuyuan sa Asenso Ozamiz Free Hospitalization Program nga nagtinguha sa pagtabang sa mga kabus ug sa mga walay igong kapasidad sa pagbayad sa ilang mga excess bills sa ospital, ingon nga buhing ehemplo sa tinuod nga serbisyo publiko. Alang sa Ozamiz Today, ako si Angela May Quirante.
Salamat may ang Ozamiz Today hatod kanato nga serbisyo publiko sa kanunay Asenso Ozamiz Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes pinaagi sa Asenso Ozamiz News Channel. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Oaminal, Kong Ando Oaminal ug Asenso Ozamiz News Channel. Please subscribe to the official A O N C YouTube channel diin makita usab ninyo nga naka-stream live ang among mga programa. Sa ngalan sa kinatibukang A O N C team, Leoncio Medalio, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Me Quirante, Mary Ann Lumapas, Xander Dalid, ug si Glenn Ray Roluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Modixon. Daghang salamat. Kanunay, Asenso Ozamiz, Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.